Unang-una po, dapat kayo ay nakasubscribe sa aming YouTube channel at nakapollow sa aming FB page. And, kailangan din po na share ninyo ang video na ito kahit isang beses. At, post ninyo ang litrato o video ng inyong mga coins sa RR Coin Troopers slash coin. Dapat po ipakita ninyo ang reverse at reverse ng inyong mga pareha. so, sorry namin, ang mga ipinost ninyo pag ito ay pumasa sa aming pamantayan o kriteriya, agad namin kayong kukuntahin para sa proseso ng pagbili. Sinisiguro namin, hindi kayo gagastos at walang magiging hassle on both sides. Bawat bari na hinahanap namin ay may sariling code na nakalagay. Importante po, na-align ninyo ito sa purpose ninyong picture upang hindi magkalituhan. Ang ipaprioritize namin ay ang mga sumusunod sa proseso. At narito po, ang code para sa bariyang kailangan namin. RR 048053 Mga Troopers, please don't forget to like, subscribe, and hit the bell button para updated kayo sa mga coins na kailangan pa namin. Para sa anagtagang kalaman, tukos sa pagbili at pagbenta ng inyong mga coins. Thanks for watching. Until then, God bless!